Alright, mga chong at chang, this is Dr. Ron. I'm a doctor of physical therapy from Chicago, Illinois. I'm the first one who revolutionized physical therapy sa buong Pilipinas. Nag-start ako ng practice ko noong 2015. Tinayo ko yung Active Life Chicago PT. Maraming nainggit, maraming gumagaya, maraming nagnakaw. So, madaling salita, very effective yung ginagawa kong procedure na hindi ginagawa ng mga physical therapy clinics at hospitals sa buong Pilipinas. Ngayon, ba't tayo nagbe-video ng ganito? Pag-usapan natin yung ginagawa sa mga physical therapy clinics. Pag pumunta kayo sa PT clinics, hospitals, ang typical na gagawin sa inyo ay tinatawag nilang Happy Meal Combo. Ano yung ibig sabihin ng Happy Meal Combo? Happy Meal Combo means dekahon, dekahon ng treatment. May back pain ka, kukuryentehin ka, exercising ka, lagyan ka ng hot compress. May knee pain ka, ganun ang gagawin. May shoulder pain ka, ganun ang gagawin. May stroke ka, ganun ang gagawin. Hindi mo kailangan maging matalino. Hindi mo kailangan may pinagtapusan ka ng pag-aaral para maintindihan mo na yung mga gawain ganun, iba-iba yung problema, pare-pareho ginagawa. Happy Meal Combo. Yan ang traditional na ginagawa ng mga physical therapists sa buong Pilipinas since 1965. So, ang tanong, effective pa ba? Corrective pa ba? Hindi na. Kasi if you look at it, nowadays we have social media. Kung exercise lang ang sagot, di sana mag-YouTube ka na lang. Ang tanong, gagaling ka ba? Natural, hindi. Kasi nga, exercise is not the answer. Kasi if exercise is the answer, how come athletes get injured? Di ba? Could you imagine, let's say si LeBron James pumunta sa clinic, example lang naman, no? Let's say si LeBron James pumunta sa clinic ko. Sabi niya, "Doc Ron, masakit likod ko eh. Ano mang gagawin mo?" "Huwag ka mag-alala, LeBron. I-exercise kita." Anong tingin mo mararamdaman ni LeBron? Anong tingin niyo mararamdaman ni LeBron pag sinabi ko sa kanya i-exercising ko siya? Na atleta siya. Araw-araw nag-exercise siya. Sabi niya, "Man, I do this for a living. I exercise for a living. And you're gonna give me exercises? Man, you are insulting me." Diba? Yun ang sabi noon, iniinsulto mo siya. And yet, yun ang ginagawa ng maraming physical therapists sa buong Pilipinas. Hindi effective, hindi corrective, waste of time and money. Bakit kamo nagtutuloy yan? Dahil sa mga rehab doctors. Sino ba yung mga rehab doctors na yan? Yung mga rehab doctors na yan, yan yung mga medical doctors na nagpapanggap na PT. Pero walang alam sa PT. Kasi specialist kami, rehab medicine specialist kami. Pero wala, hindi po sila specialista. Wala po sila alam sa PT. Ang patuloy lang pinapapropagate at pinakakalat sa buong Pilipinas yung Happy Meal Combo. Ang hindi ko maintindihan, kung bakit ang Philippine Physical Therapy Association ay nakikinig sa mga mokong na doktor na yan. Wala namang alam yan. Dapat, sino ba expert sa PT? Nag-aral ng PT o si MD? Pangalan pa lang, di ba? Masagot nyo na, di ba? And yet, itong Philippine Physical Therapy Association, nakikinig na nakikinig sa mga rehab doctor kwak-kwak na to. And yet, yung mga gaya ko na nagpa-practice ng corrective therapy, makatotohanan, talaga nakakatulong ng pasyente, ako yung ina-antagonize ng mga yan. Kasi nga, sa Pilipinas, napaka-toxic ng mentality ng maraming Pilipino. Pag nakita may mas magaling sa kanila, mayabang ka, sinisiraan mo kami, ganun agad ang banat ng mga yan.
Anyway, pinagpag-usapan na naman natin yung style ng physical therapy sa buong Pilipinas. Hindi siya corrective, hindi kayo gagaling sa kuryente, hot compress at exercise na yan. Kasi kung totoong yan ang sagot, di sana magaling na yung mga atleta, sana gumagaling na kayo sa mga YouTube videos. In fact, yung mga YouTube videos na exercise na yan, yan pa nga yung nakakasira. So you have to be careful kasi lalo kayo madidisgrasya ng mga panonood ninyo ng YouTube, kaka-google ninyo, kakagaya ninyo sa mga videos na yan. All because naglabas si Reyes ng exercises for migraine, for back pain. Ito yung exercise na magpapagaling ng back pain mo. Not true. Bawat tao po kanya-kanya ang dinaranas sa katawan. Hindi po lahat ng tao ay gagaling sa exercise na binibigay ni Reyes, ng mga physical therapist na nag-YouTube, nagsa-social media, at yung mga Dr. Kwakwak dyan na rehab specialist daw sila na wala naman talagang specialization. You have to be careful kasi sa Pilipinas po, dyan po sa Pilipinas, marami pong manloloko. Hindi naman po lingid sa kaalaman ninyo yun. Kay janitor yan, kay doktor yan, kay mataas pinag-aralan niya, kay mababa pinag-aralan niya, manloloko maraming tao. So you have to be careful.